Ayun, oh, mga hinog na, oh.
Sunod lang kayo sa may ano, sa guide.
Sa guide lang tayo.
O baka mali kasing farm mapunta natin eh. <laughs>
Parang naman ako makiusap sa akin doon.
Ayun o, dami yung strawberry. Dito kami ngayon sa strawberry farm. Ang lawak ng strawberry pero iba-iba yung may-ari.
Pero ang ganda kasi pag na-experience mo talaga, like maramdaman yung hirap talaga.
Hindi siya. Hindi siya madali. Uy, ang daming bunga, oh. Nak! May ano yan sila, nak. May gunting yan sila.
Ah, dami strawberry oh.
Gang nag-video ka?
Ayan. Ang lawak ng strawberry farm nila. Iba-iba siguro may-ari na nga to.
Oo.
Ano. Doon tayo banda sa may mga bunga na pwede maluto. Ah, pwede maluto, pwede makain.
Pwede nang makain.
Lawak oh.
Broccoli gang, oh. Gang. Broccoli.
Broccoli. Ito yung broccoli.
Ay, broccoli. Saan tayo makakain?
Dalawang basket lang. Dito hanggang sa dulo. Ma'am, kung gusto nyo, ma'am, punta kayo sa dulo pabalik dito.
Ito pala ano, tanim.
Kasi marami pa sa dulo.
Ah.
Ah, sige.
Ganito yung pagpitas natin, ah.
Tingin-tingin kayo.
Ayun. Tingnan nyo, nak.
Hawakan nyo yung strawberry, tapos gupit sa may dulo.
Sa dulo.
Oo. Huwag nyong habaan kasi pag ganito siya, matutusok yung ibang strawberry.
Ah, okay.
Palagay na lang ako sa'yo, kuya.
Ah, alam mo yan ah. Alam mo na yan.
You.
Very good. Oh, doon tayo sa dulo.
Sige. Tingnan nyo ah, kasi baka mahulog kayo sa kanal.
Ah.
Pwedeng pumunta kayo sa dulo, ma'am.
Ah, sige. Dulo na kayo.
Para makita nyo yung malalaki.
Okay. Ayan na.
Hi!
Narinig yung
May extra naman akong gunting dito kung may pipitas na iba.
Opo.
Tara, hingi tayo.
Kuha tayo.
Hingi tayo.
Tayo.
Oh.
May gunting.
Basta na alam niyo yung pagpitas ha. Yung dulo.
Para sa kanyo na lang ilagay sa basket.
Oo.
Ikaw ba dyan? Ito.
Sa dulo pa.
Ayan. Ayan, guys.
Kailangan kasama yung dahon.
Makaano na tayo ng strawberry.
Sa gitna nyo na lang po ipatong yung basket, ah.
Ayan siya, guys.
Punuin mo. Punuin mo hanggang gusto mo.
Kasi maano.
Pag wala ka pang bayad, ikaw ang magtatanim dito. <laughs>
At least kasi dito is bagong pitas, kaya talagang
Ay, putik dito.
Oo, huwag ka sa putik.
Gang, ikaw, gang.
Okay lang ako. Okay na yun. Kayo nag-ani. <laughs> Ako yung kakain.
Ikaw kakain.
Opo.
Huwag mo ibagsak yung strawberry, baka masira. Hindi natin madala sa Maynila yan. Ayan na guys, ang dami na.
Ang dami na.
Eh.
Kabisi ba? Kabisi mga farmers, oh. Nak, wag sa tanim, nak.
Yun, baka punuin nyo pa yung tatlong <laughs> basket.
Oh, mapupuno yan.
Ay, para maubos na agad, para uwi na ako.
Oo nga pala. Punuin nyo na yan, ha. Yo, punuin mo na yan, ha.
Kasi babayaran na sir.
Punuin mo na yan. Ah, yan. Punuin nyo yung tatlong basket.
May mga isda. Oh, ano, itlog ng anak ng pala.
Sige, pitas pa.
Yes lang kayo yan. Hanggang may bunga. Okay ka lang dyan?
Yeah.
Marami ka nang pinapitas.
Hawiin nyo kasi meron yung malalaki na natatapon na sa loob.
Mm. Pag-awin nyo, dandahan lang, ha. Baka <laughs> hawing buhok. Ano, Miss Vlogger? Miss Vlogger! Ano nang na video mo, Miss Vlogger? Naiya, Miss Vlogger. Ito na vlogger na iya eh. <laughs> Ito na yung vlogger na iya. Ayan na, kikiluhin na. Handa na pang bayad, Kyle. Yung 200 ko, ibalik mo na dito, ah.
Sige, okay na. Tapos ilagay mo yung isa. Ayan. Para minsana na siya.
Yan. Ilan kilo?
Ay, humahangin. Bali, 2,928. Sige, 2,900 na lang siya.
Oh. Yan. Ayan na. Ilang kilo yan? 3.7. Ayan, 3.7.
3.790. Oh. Kaya, 2,950 na.
Mm.
Sige, ilagay ko na lang itong
Ah, may ano, may free.
Cute.
Ang cute.
kunin nyo na lang para hindi
Oo,
Kuha na lang.
natin ilagay.
kasi ano, kunin nyo na lang yan, te.
Ayos. Ayos.
Bali, 2,950.
Ano? Ah. Ano?
Kaso wala tayong tubig eh. Hindi natin dalang tubig doon.
Mamaya na lang. Ano masabi niyo sa ano, sa pag-pick niyo?
Oh, ayan guys. Ano masabi niyo?
Ah. Experience.
Sobrang happy po.
Happy.
Huwag mong ibulsa.
Sobrang happy.
Yan si Chris Paul, sobrang happy, di na makapagsalita. <laughs>
Sana.
Shy vlogger.
Ano masabi mo, shy vlogger?
Ako TikToker.
TikToker.
Video nila ako.
Ano masabi mo, TikToker?
Hindi pala.
Ah, ano ba talaga? Ha? Ah, gamer, ano masabi mo sa pag-pick up, pag-picking mo? Ah, masaya. Parang mukhang malungkot naman. Ah. <laughs> Kayla, ano masabi mo? Wala ka masasabi?
Prin, ano yan?
Ha?
Ano, maganda, ang ganda ko daw sabi niya.
Ano yan? Di ba kay?
Ay, masarap.
Isupot ko na.
Opo. Ayos, naka-try na ako. Ikaw, madam, ano masabi mo, madam?
Sobrang maganda ang experience dito. First time ko to guys ah.
Matamis. Matamis.
As in, ano, titikman natin guys kung ano siya, matamis pa rin. Pero sa tingin ko matamis siya.
Ito? Sa atin na to? Tara kay
Matamis.
Matamis, masarap.
Ayos.
Sarap guys.
Thumbs up. Rate mo, 1 to 10.
1 to 10, mga 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1.
Hmm.
1, 1, 1, walang 0. 1, 1, 1, 1, 1, 1. <laughs> Ayan guys, masarap siya, matamis.
Tingi.
Hindi ugasan pa yan, nak.
Hugasan, pag sa mga bata, hugasan.
Ayan na. Tapos na kami magputol ng strawberry. Okay. Ayos, ayos.
Bayad.
Si Shy Girl, walang salita talaga. Dami dito mga pasalubong. Ayan oh. Mili na lang kayo dito kung galing kayo sa Baguio. Mas maganda bumili kayo ng souvenir. Ayan. Ay. Daming mga strawberry jam. Sari-saring palaman. Wallet. Coins purse. Daming tao ngayon. Ganda kasi panahon, malamig dito eh. Ayan na, nakabili na kami. Palaman. Tsaka strawberry. Mga pasalubong. Ito yung nabili namin. Bag. Anong tawag dito, te?
Body bag.
Body bag. Ah, ayan, body bag.
Anong size, ma'am?
Bayad na lang.
Ayan, ganda.
Mano yung bagam di body bag, anak?
Ano yan, large?
Ito po.
Small. Ito, extra small.
Mano yung bagam di body bag, anak? Nini. Bayad na ba? Gagamitin mo ba, sir? Isupot natin.
Gagamitin po. Ito nang nabili namin. Tsaka, ayan po. Eh, ito na lang po. Gupitin na lang po yung ano. Salamat. Ayan, maraming souvenir dito. Pasalubong.
Ayun, sunod namin guys, sa Wright Park kami pupunta. Bale, tapos na kami dito sa strawberry farm. Ang dami pa rin tao. Ah? Ganda ng bundok oh. Huh?
Ayun yung Kapitolyo gang oh.
Saan? Ganda ng ano nila, Kapitolyo. Oh. Parang <laughs> palasyo eh, no? Tsaka ayun oh, ang bundok ang ganda. Maraming tao talaga ngayon.
Oo.
Ang daming tao. Saan tayo sunod?
Hi guys, pumunta tayo sa Wright Park. Nung sasakay tayo ng ano, horses.
Camel.
Camel?
<laughs>
Hindi, horses.
Yan, doon na kami punta sa Wright Park. Okay.